The moment of truth. Sige po. Sana mo. Sige po. Di ko naubos pero tinake out natin. Hihihi. Google Pay lang. Malakas. <laughs> Nahiya ako mag voice over dun sa Dinindilukan. Dami nag-uusap eh. <laughs> Try naman natin patay yung wifi. Another one.
<laughs> Refresh niyo lang po, sir.
Yun, gumana. Bumalik ako, tinesting ko ng walang wifi. And gumagana siya. Lupit putik. Hindi na ako magdadala ng wallet kahit kailan. <laughs> Honest review. So, ano na, hassle na dumukot sa pitaka. Like, magbabayad kayo, dudukot pa kayo sa wallet. Cringe. <laughs> Benta ko na yung Seiko ko. For sale, 2K na lang. Sa comments. <laughs> Joke lang. <laughs>